Welcome back po ulit sa ating channel. Yung pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa bonsai price o presyo ng mga alaga natin. Kung sakali bibili tayo o kaya may bibili sa atin, may konting idea na po tayo. So samahan niyo po ako, punta na po tayo sa garden ko. So ngayon, nandito na po tayo. Ito lang yung gagamitin natin pang sukat para mas madali. Dito tayo, unahin natin to. Ito yung red balete ko. Siguro nakikita niyo sa video. Ito mula seedlings ito. Tapos nasa, hindi ko na matandaan kung ilang taon na ito. Pero ito sa forma niya, yung halaga nito naglalaro lang sa 1,500. Pag lumagpas na po ito sa 1,500, medyo overpriced na po. Overpriced na po siya. Diba? Dito na tayo sa susunod. Ito, red balete pa rin. Medyo formado na yung katawan niya. Yung sukat nito nasa large. Pasok po siya sa large. Yung itaas hindi pa masyadong formado, pero yung katawan niya formadong formado na po. Ito, yung presyo nito hindi po lalagpas sa 3,000. Kapag lumagpas na po, overpriced na po siya. Pero kahit mag-overprice po yung bibili, hindi ko po ito ibibinta. So dito, ito bagong bagong buhay pa. Bougainvillea to. Bougainvillea, bagong buhay. XL po ang sukat nito. Pasok po siya sa XL. Ito, considered as material pa lang siya o kabubuhay pa lang niya. Yung presyo nito, hindi lalagpas sa 1,000. And since nabuhay na siya, pwede 1,200. 1,000 o 1,200, pwede na siya. Pag tumaas pa doon, overpriced na po siya. Hindi po siya makukuha sa wild. Nasa mga bahay-bahay po, mga lumang bahay po siya makakuha mo yung bougainvillea. So, dito, kamachili. Kamachili. Medium. Pwede na po siya sa medium na sukat. Yung presyo po nito, hindi po lalagpas sa 1,800. Nakapat na po siya.
Lagpas na po siya isang taon. Puno po siya, galing puno talaga. 1,800 po. Hindi po siya lalagpas. Mag-overprice na po siya kapag lumagpas pa siya. Pero pwede ito. Ibibinta ko ito kung may bibili. Ito, Chinese holly. Chinese holly. Yan. Tayo. Yung presyo po nito, base po sa forma niya, kung titingnan natin po, nasa 1K lang po siya. Nasa 1K, hindi na po siya pwedeng lumagpas, mag-overprice na po siya. Pero kahit mag-overprice pong bumili nito, hindi ko po ito ibibinta. Alam nyo kung bakit. Sa tuwing namumulaklak po itong Chinese holly ko, napapansin ko po, marami pong pira ang pumapasok sa akin. Tulad na halimbawa na lang po yung mga konting negosyo ko. Napapansin ko lang talaga itong Chinese holly. Kapag namulaklak po siya, malakas po yung pasok ng pira. Kaya kahit mag-overprice po yung bibili nito, hindi ko po ibibinta yung mga Chinese holly ko. So dito tayo, Chinese holly. Chinese holly pa rin, oh. Tingnan nyo. Tapos yung forma o hugis ng puno niya. Ito. Tingnan nyo. Yung sukat niya, pwede natin siyang maipasok sa medium. Ito, ang presyo nito, sakto lang ito sa 2,500. Yung puno niya masyado nang matanda po. Lagpas na po siya isang taon sa akin. Pero kahit mag-overprice po yung bibili, hindi ko po ito ibibinta. Tulad ng sabi ko, hindi po ako nagbinta ng Chinese holly. Maganda po ang Chinese holly sa negosyo, yung napapansin ko. So, susunod tayo dito. Kung nakikita nyo, ito yung nasa video ko, yung ultraviolet. Pinangalanan ng ultraviolet yun. Oh. Pasok po siya sa large. Tapos, ilang buwan pa lang siya malapaghantong. Napapansin nyo po, medyo nagkulay green na yung mga dahon niya. Dahil yan sa fertilizer na nilagay ko dyan para mas maganda yung paglago niya. Mas madali. Madali ko siyang matrain. Itong klase ng halaman o puno, hindi ito basta-basta makita na ganito na yung edad niya. Napakaliit po ng karaniwang mga puno nito. Kaya yung presyo nito naglalaro po sa mga 2,000. Hindi na po pwedeng lalagpas, overprice na po. Pero mahirap po talaga itong hanapin na ganitong puno. So, ganoon pa rin, hindi ko ito ibibinta kahit mag-overprice pa yung bibili.
So dito tayo. Ito bougainvillea, hindi ko na to na-video. Kahapon pa ito naka-wire. Bali apat na puno ang winire ko kahapon, hindi na lang ako nagbibideo para hindi na ako matagalan. Ito pwede na ito sa 1,500. Ito. Oh, pwede na ito sa 1,500. Large po ang sukat nito. Ang kulay po ng bulaklak nito is pink. Pink. So dito tayo. Dito tayo sa bougainvillea XL. XL na to. Ito yung bougainvillea XL ko. Naka-expose po yung roots niya. Sukat niya XL, extra large. Kulay ng bulaklak niya is pink. Tapos yung presyo nito nasa 4,000 base po sa forma niya. 4,000. XL ang sukat. Tapos yung forma niya napakaganda po. Para po siyang octopus. Kahit po mag-overprice yung bibili, hindi ko po talaga ibibenta ng 4,000 itong XL ko na bougainvillea. Ito tayo sa isa pang bougainvillea. Okay. Ito bagong wiring. Yung bulaklak nito, hindi ko alam yung talagang kulay niya. Para siyang pula, para ring pink. Minsan violet siya tingnan, ganyan, parang ganyan siya. Hindi po pangkaraniwan. Pwede na ito sa siguro sa mga 1.5 presyo niya. Pasok po siya sa large. Tapos dito naman tayo, Ficus benjamina. Pasok po siya sa large. Mag-iisang taon na po yata ito. Ito hindi masyadong mataas yung presyo nito. Siguro nasa pinakamataas na siguro 1K sa forma niya. Pwede na sa 1K ito.
Ito, bougainvillea XL. Buhay na, nakawire na siya, wala pang sibol. Yung presyo nito, hindi po bababa sa 3K. Hindi po siya tataas ng 4K. Nasa ganyan lang presyo niya. Pasok po siya sa XL. Kulay ng bulaklak niya is purple. Bougainvillea, purple yun. Dito naman tayo. Ito yung bougainvillea 21 Jewel. Pasok po siya sa XL. Extra large. Oh. Napagaganda na po ng hugis ng puno niya. Yung presyo nito nasa 4K. Pero kahit mag-overprice yung bibili, hindi ko po ito ibibinta. Bihira alam pong ganitong mga klaseng kaganda yung ano puno mo. Tapos ito, cutting lang po ito. Cutting lang siya. Nasa medium lang po siya. Medium na sukat lang po siya. Ito, sakto ito sa 1,000. Pero kahit 2,000 pa yung bili, hindi ko ito ibibinta. Kung napapansin nyo, iba yung mga bonsai ko nung sa labas at saka dito sa loob. Ito yung kasing mahirap hanapin na bougainvillea. Ito yung red chili. Kumbaga, mahirap hanapin talaga ang ganitong klaseng bougainvillea. Naglakbay pa ako ng dalawang lungsod, kahit isang puno, wala akong nakita na ganitong bougainvillea. Pwede naman sigurong mag-grafting, pero subukan nyo lang, ako hindi na ako mag-grafting. Gusto ko original talaga. So ito yung red chili na bougainvillea. Oh, may kasama pa siya. Oh. Kaya sa ngayon priceless po ito. Dalawa. Tapos ito yung ficus benjamina ko. Mula cutting po ito. Pero medyo matagal-tagal na rin siyang nakatraining. Yung presyo nito nasa 3K po. 3K hanggang 3,500 po ang presyo nito. Pasok po siya sa medium.
Medium hanggang large na po. Medyo malaki-laki na po yun kasi. Tapos yung mga dahon niya maliliit na po. Tingnan niyo yung mga dahon niya. Maliliit na po ang dahon niya. 2 years na po siyang nakatrain o lagpas. Yung hugis ng katawan niya medyo maganda din tingnan. May mga dead woods na po siya. 3K hanggang 3,500 po ang presyo nito. Nakapat na po siya. So hanggang dito lang muna para hindi masyadong mataas yung video ko. So maraming salamat po sa panonood nyo hanggang sa susunod ko pong mga video. Thank you po.